O, te, mayong aga sa tanan mga <laughs> isa ka adlaw may istorya tanay, isa ka adlaw may miguhay nga nakita nay sa kapihan. Nya pre, ali ka gali mga peta. <laughs> I-order sila kape nga duwa eh, nga barako bala. Sa pangapangape sila, siling sa migo ya. Nya pre, kadumdum kakagapon pre nga may agi nga nagreklamo pre, nga discrimination kuno pre. Kay agi siya pre, ma-CR sa nakadto sa mall. Di ma-CR siya, no, siya, masulod siya sa CR sa babae. Di ang gwardya, <clears throat> ang nagabantay nga gwardya nga sa CR nga babae, hindi niya magsugot nga pasudlon sa di siyang rason sa bahay, ti agi kay mo ya, kahit papano, sir, laki, kaya yan niya ka ba, CR, masulod ka.
What?
Ti laki nga agi, nag-wild sa singgitan sa discrimination, pre, ano masiling mo naman? Ah, balo ka naman yung agi, yung may siya'y kaugalingon niya nga planeta. <laughs> Nga, balo ka, pre. May agi ya, pre, nga ang paminsaron, tarong, pre. Pre, may agi ya, pre, nga privilege bala, pre. Labi, aguro ya bala. Amo nang ginpili ya, mabra siya, mapanti siya, maminiskirt siya, makadto sa samol. Abi, guro ba privilege sa balang lahi, gagaranti nga bisan diin lang siya siya masulod, especially sa babae. Hindi niya mo, pre, blo ka kung isa, kung agi ka halimbawa, pilion mo yung pagkaagi, hindi mo ya dapat butungon ang society, ang lipunan sa gusto mo. Di ba lang, hindi mo na ya pagpiliton, hindi mo niya choices mo. Damo ya agi nga nakilala ko, pre, kakadto sa mall. Ga formal dress sila ya, pre. Kikabalo sila nga sa mall, magawalagaw sila, makaon-kaon sila na, mainom sila soft drink, tubig, milk tea. Kabalo na sila, pre, nga mga agi ni pre, nga ma-CR sila ya, mangihi, bla, kabalo na sila ya. Amo na nga wala sila gasuksok sa miniskirt, wala sila gasuksok bra. Ang ginasuksok nila, pre, mga simple na mga pulo, bla, mga gadargo, para in kaso mangihi siya, makasulod siya sa CR sa lalaki. Hindi siya magsulod sa CR sa babae, kaya may mga agi ya, pre.
Bro, what are you talking about, man?
Nagarespeto ya sang gender mo. Kabalo siya ang CR sa mall, duwa na ya, pre. Bae kag laki. Karon kung agi kay mo ya masulod ka sa baye, gaginamo na ya. <clears throat> Di sila sa amigo ya, ano maayos na pre man? May solusyon man na pre ni mga agi pre nga magpamol siya, mag-CR siya, masulod siya sa CR sang bayi. Tapos, hindi siya pasudlon, masinggitan siya discrimination. Ano naman? Simo pre, may kasulbara na. Hindi may ara, sila si Migo ya. Kay isang problema, masulbar na ya. <coughs> Una pre, kung nagi ka gani, mga gapamati bla mga agi, kung makadto ka sa mall, hindi ka magsuksok ya sang bra kag panty, hindi ka magpalda, hindi ka magminiskirt, hindi ba ang porma sang binabayi, kay para magpaduding sa mall, kay tandaan mo nagpamall, kaya malagaw-lagaw ka, formal ka, laki ka mo nga nag-agi ka lang, ginpili mo na. Dargo ka, t-shirt ka, tarong ka bala, kay pasauli. Kung damo inom mo yung milk tea, kung kapangapi ka na, mangihi ka na mo. Tapos pangapi daw, kaihion ka, di makasulod kay sa CR sang laki. Di ba? <clears throat> Nagi ka na. <laughs> Makasulod kaya sa CR sang laki. Kag ang laki sa sulod CR, matulok lo si mo, hindi kaya maabot nga agi ka. Naya para lang na makapangihi ka. Di kundi medyo makascore ka pa yan, makasilip-silip ka na sang mga watusi. <laughs> Di ba, mo na siyang solusyon, pre, nga kung agi ka, magpamol ka, hindi ka mag bisti binabayi. Panglalaki ka nga bisti. Para bala medyo inaya for the sake ya nga sa kahion mo bala. Pero kung gusto mo gudya magbra ka, magpanti, magkadto ka sa mall, maminiskirt ka, bisan agi kaya, bisan gabukol ang atubangan mo na, dala kaya pampers, baka ka adult pampers bala, ibutang mo na eh, sa sarakangan. <laughs> Ibutang mo na, ay suksukon mo na, para kung mangihi ka gid man, uda ka lang niya pangihi eh. Ano ka pre kung isang problema mo ni mo? Makadto ka sa mall, mabra ka, pag mapanti, ma-miniskirt ka, tapos pang lipstick ka pa be, pagwapa kaya, agi ka. Tapos nag-inom ka milk tea, dugay-dugay mangihi ka pre, mamroblema ka. <clears throat> Kaya nga, hindi ka nakasulod sa CR sang laki mo. <clears throat> Kay pagtulok sang laki simo sa CR, pag amo na, may lipstick ka, may bra ka pa, naka-miniskirt ka, ti ang laki ba, kibot no, may agi ng sulod pre. <laughs> <laughs> Kung agi mo sulod, ti, magkaya na nga, makuber na saya, tabunan niya ng matusi, ya. Sige mo, agi mo. Di ba la? Amo nang di maayo. <coughs> Ikadua, kung agi ka nga nagabra ka, kang naga-miniskirt, nagapagwapa, may lipstick ka, pang eyebrow ka pa, once nga abuton ka sang kahion, hindi ka na magsulod sa CR sa mga lalaki. Kay kabalo kaya nga ang laki daw malanganin ka, didto ka na makadto sa CR sang bayi. Di ka mangihi ka na gid. <laughs> Pagkadto mo to sa CR sang bayi, hindi niya pagpasudlon sang gwardya. Siling ang gwardya, bi nga bayi, mano ka, sir? <laughs> Ngakig ka pa din. Anong sir, sir man, kabalo ka lagi mo kagwapa sa ako, tawag mo kuya, sir. Discrimination kaya dayon. Yung manghihi ko, siling siyang agi, di hindi na pasugot ang gwardya nga bayi. Hindi di manghihi, ya magpilit ka karon niya, gapuson ka namo, dalawang ka namo sa <laughs> i-report kaya namo niya, yan niya ka bayi, masulod ka di mo ya, di babayi man ko, sisiling mo man. Be, gender reveal, be, kuha palda mo. <laughs> Yan mo na rason ko nga ang mga agi, pre, sa mall. Ga wild, pre, ga pangakig. Na tungod sa kahion niya, hindi siya papasugtan. Di masinggitan sa dayon nga discrimination, kapadagpat bala, pre. Do ano bala, do pang binukakok bala, pre, nga panguna-una. Nga mamo ka na mo ya. <clears throat> Dapat niya sa mga amo na nga agi, bisan agi na sila, taon mo ang mall nga ang CR da, men and women lang, ladies and gentlemen. Kung agi ka, bisan ano pa nakapurma mo nga baying tsura mo, hindi agad magsulod sa, ano, sa CR ng bayi. Sa moral conscience, kabalo ka nga sala nam. Agi ya, laki, bisan ano pa kasturya, agi, laki gina ya. Tapos malayi ang mulo nga dapat ang masulod sa CR sa bayi-bayi lang. <clears throat> Di ba pre? Pati siling sa amigo ya. <clears throat> Dapat na gali sa mga agi, pre, nga naga-feeling privilege, feeling VIP gali, pre, ha. Nga kung magngi siya sa mall, kadto yan sa CR kabay, magwal dati siya kung di siya pasulon. Dapat na sila ya, pre. Buhat sila ya federasyon, di ba? Sa ilo, sa Mars, sa Blaw, lupad to sila ya. Ito sila buhat sa federasyon kag society. Total may bandira man sila nga ila. <laughs> <laughs> Ano bandera na sila, do rainbow-rainbow pa na. Tubo ato sila sa Mars. Hindi naman na maayo yung ilan niya, way niya, pre, panggamo-gamo na yan, may arap ba niya, agi, nga tarong paminsarong, na sila do sobra na, pre, aw. Ate sa amigo ya. Amo gana, pre, basta agi. <laughs>